Hello guys! It's a day in the life in Australia! So today's video, um, amo ni siyang pag bakasyon namo sa Pilipinas. It's our first day that time. Um, literal na siya nga nagbutang lang kami sa mga gamit namon sa hotel and then nagdiretso kami sa M O A kay nag-dinner kami da. So damo kami sang ginbisitahan actually guys nga mga kaalan-an da galing kay damo tawo, so gaka-overwhelm si Phoenix, no. So ara, nag-stop over na lang kami sa Jollibee kay do okay-okay didto. Tapos so sang order akon manghod, si Phoenix naga-play. And siguro na-overwhelm siya kay damo sang mga hampanganan sa S M M O A. Kag damo na di gali guys mga nami nga mga shops subong kay dugay-dugay na ko di wala kabalik. So nakaobra ko di dati sa Manila, uh, year twenty fourteen. So madugay na ko nga wala kabalik dira. So amo na. So it's our day two. Um, nanghagad ako nga manghod kadto sa Greenhills kay may bakal siya iPad. Gift niya daw para sa iya nga birthday. So amo na. So nag-check-in gali kami sa, naghalin kami gali sa hotel namon from Pasay. Naghalin kami sa B G C, which is tubang lang sang S M Aura. Then amo na, um, nag-grab lang kami to Greenhills. So amo na siya ang view from B G C. So first time ko diri magstay. Kag wala man ko na regret nga nag-check-in kami diri sa B G C area kay nami gid man siya. Layo siya sa Manila. <laughs> So tamang dede lang niya si Phoenix, no, while on the road. Kag medyo dugay amon nga travel kay balaan nyo na Manila, so it's traffic gid. Ari na kami ni gali sa Mandaluyong kay naagyan na namon ng S M basta ang pin ang dako man na mas Mega Mega Mall, sorry, S M Mega Mall, oo.
Ang pagbuta ni.
So nagyan na namon ng S M Mega Mall.
thirty.
So nalipat ko guys, Ortigas gali, sorry.
Makaon pa ka. Makaon na sa
Di gali ni siya Mandaluyong, Ortigas gali ni, sorry naman.
sakto lang oras to. Sa na sa airport. Oo.
So amo na amon nga way, and then medyo nainitan kami di kay summer ni siya that time.
Sana lang magyapon. Magyapon ko Mga ginalin pa mga kabagahe.
So wala kami gi-expect nga grabe gid ang init ang pagpuli namon. So literal nga grabe gid adjust namon sang bata. Kay paghalin namon di sa Australia, lamig na siya, naga-start na ang lamig. And then sa sa Pilipinas, pagpuli namon, nagsugod naman ang <laughs> summer that time. So amo na. So nakita nyo guys, Robinsons Galleria.
Ari na kami guys, nakalabot na kami sa Greenhills, so lapit na lang. So manugnaog na kami that time. Na kami sa Greenhills, so ang tawa lang ang amon nga porma, naka-Crocs na kami, naka-short, kag naka-Uniqlo nga um, parang Nike nga air, air dry drift. Basta muna siya guys, pasensya naman. Lipat ko sang tawag. Sorry ka tantrums, isa kay nagutom na kami, so kaon kami anay, and then after amo nagkaon, wala ko na na video.
Bakal sa sang iyang iPad. Birthday gift ko no. M cellphone trading.
So ara ang manghod ko nagahulat na sang iyang iPad.
Kitted in Green Hills, San Juan City, Metro Manila.
So lipay-lipay gid siya no. Kaya nang iyang iPad. So gahulat kami sang stocks nga ginkuha ni Manong. So Ilonggo man siya guys. So follow nyo nang iyang nga shop sa Greenhills. Kay barato na da sila. And then back at the hotel, nagtry ko nga pakaunon si Phoenix kay sang time nga nagina-constipate siya gani. So hindi gid kaya sang tiyan niya nga magkaon sang any solid food. So milk lang gid siya. So nagtry kami nga pakaunon siya from Max. Kay dito kami gani nagkaon ni Smith, manghod ko. So happy ko kay nakakaon siya. Sinigang malang gali is the key guys. Amo pa ko tani isang i-take nga video that time sa ngara kami sa Manila guys. Kaso wala na gid time mag-record kay basta kakapoy. Susunod na lang ang liwat na bakasyon. Thank you for watching. See you in our next vlog. Bye!